Masarap po kumain, alam nating lahat yan. Pero masarap pa ba kung alam nyo ang katumbas na calorie niyan? Mapapa-diet check ka talaga lalo't sa Quezon City dahil obligado na ang mga restaurant na maglagay ng calorie count sa kanilang menu. Ang solusyon niyan, kasunod ng tumataas na sakit sa lungsod. Alamin yan sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Hypertension, heart disease at diabetes. Yan ang mga nangungunang sakit ng mga taga Quezon City noong 2023. Ang solusyon dyan ang QCLGU, magpatupad ng ordinansang nag-uutos na obligahin ang mga kainan na maglagay ng calorie count sa mga ibinebentang pagkain simula sa December ngayon taon.
Na we are empowering our consumers to be able to understand kung ano ba yung kanilang kinakain at kung anong epekto nito sa kanilang kalusugan.
Eh ano naman kaya ang masasabi ng mga customer?
Importante talaga na may calorie count kinakain ko para tumagal pa ang buhay ko. <laughs>
I think it's a step forward para magkaroon tayo ng healthier choices sa mga pagkain natin.
Sasailalim pa ang ordinansa sa tatlong phase mula 2025, 2026 at 2027 para hindi mabigla ang mga restaurant. December 21, sisimula na ang Phase 1 para yan sa food businesses na may lima o higit pang branches. Hindi naman required ang mga karinderya o mga micro-business at small-medium enterprises at ang mga eat-all-you-can buffet. Pero kung gagawin daw nila ito ay may incentive na makukuha mula sa QCLGU. Ang mga required naman na hindi susunod, hanggang 5,000 pesos ang multa at maaaring bawiin ang business permit. Suportado naman ng mga resto owner ang ordinansa.
At least mamamonitor din natin the food that we take. When we heard about it, nag-start na rin naman kami sa kitchen namin.
Magbibigay naman ng libreng training ang LGU sa mga staff ng restaurant para mas maipaliwanag sa mga customer ang calorie count. Sa huling tala, mahigit 50,000 restaurant at food chain ang nasa Quezon City. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.